Ma-DIY ko anay kang saraan kang akun nga vermicast. Okay, dya may screen ako to nga nakita, bilin dya ka screen sa bintana. Try ko kag iobrahun. Nangita ko to sa dalum kang poultry. Poultry nga wara't manok. Kang ginatawag nga tapi para nga gamitun. So, ginlagari ni Iyay. Lagari ta anay para nga maobra natun ang atun nga ariyagan. But do you know what ariyagan is? Strainer. I-strain natun. Basta, saraun, ah. <laughs> Saraun in karay-a ang ginatawag nga vermicast. Strainer ang obrahun ko, ti kinahanglan ko ang mga materyales dyan para nga makaobra ako. DIY. Do it. DYM eh. DIM. Do it myself. <laughs> Bukun it do it yourself. No. Kara na. Hampakun ta ka ginatawag nga martilyo ang atun nga urobrahun. Amo ra si Iyay kapursigido mag-obra kang anang mga naman-an. Man-an mo, si tatay ko panday. Ti, ang mga materyales nga nabilin ni tatay, mga ginpangpairidar na kanamun, dya, ginagamit ko rian. Hay kon, siyempre, kon ang dugo nga nagapanalaytay nga ginatawag nga panday. So, maobra gid ra ni Iyay. Bayi ka man ukon laki, pwede mo maobra ang ginbilin kanimo nga legasiya kang imong amay. <laughs> Legasiya ni tatay gid tana ang pagkapanday na kanamon. Ti, ako gapamanday gid ko. Kamo bisan sa atup, ako man nagapang-obra ka atup kon kaisa. Panghigot ka atup. Ti, alangan wara kami suguon, alangan ko suguon amun nga baby boy nga si Erwin nga rian, nga special rian. Ang kaun lang ana kara kag parigos obra. Mayad lang gani ra kamaan magrigos sa anang kaugalingun. Ti ang pagkaun na kara, kami pa gabuul kara ka anang pagkaun kag itugro kana. Kita mo nga may ginatulod-tulod ria ang anang <laughs> walker bisan nga wara run da, basta baskug ria magtindug, ah. Kaso, tamad, namian magsipal ka walker. Ti, ra dyan. Bisan sa sulud balay ga-walker. Maggwa, ga-walker. Man-an na ra gani nga may agtunan nga raya, ang sungkod ni nanay na kara bitbitun na. Islan ang walker ka sungkod. Di ba? Nagamartilyo run ako dyan, ah. Maistoryahan ta lang kamo.
Matapos ra karon, maayag run ako ka akun nga vermicast. Ay daw pwede run to. May nag-abot ka, may maabot nga ano mo, nga flower pot. So, kinanglan ko i-transfer ang akun nga mga strawberry sa ginatawag nga bag-o nga pot. Kay daw, ang iba dyan, no, daw nagaralaya run bay, naiwan diya. Kabay lang indi magkaraguba rian, ay kanugon. Kaumpisa ra man iba kabunga-bunga. Kabunga run, nakakaun ako ka malatudlo. Malapunta ka tingayun kabahul nga bunga kang strawberry nga luto. May dyan pa tatlo ka bilog nga amo man gihapon. Malatudlo karagkul. Mga punta ka tudlo lang. Oh, daw kuko bala kabahul, ah. Daw kuko kabahul, at least. Nga bunga. Mabunga gid ra sabun sa ginatawag nga magdugay nga panahon. <laughs> Ay may vermicast run ako. Kag may kun ano-ano pa dyan. Tapos na siya, ara na. Wara lang sa kilid it nabutang hay. Siyempre, wara ko't nakita nga garamitun. Pero may dyan ay ako sa dalum nakita. Pagbuul ko kang sangka aryagan kang semento. So, try natun. Try natun kon okay ang atun nga aryagan. So, that's what I am doing. Ayagun natun ang mga tai kang lalago. Siyempre, butangan ta kang hapin. The hapin is there. Kabuhay kay Iyay. Dali, Iyay, hay para nga makita nanda kung paano ka mag-ayag kang ginatawag nga efforts kang earthworm. Ran, ayagun natun. Nan, ganun lang. Kaso, hay gamay ang anang mata kang atun aryagan, that is mata. The eye. <laughs> Ang anang buho bala, gamay. Ti, natak-an ako dyan karian, kahulat. Abi nyo kung gin-iwan ko. Dyan, si Iyay, eh. Yeah. Okay, oh, pagustuhi, Iyay. Pero daw nabudlayan gid ako kara dyan. Kabuhay maubos kapanaog ang anang <laughs> itlog kang ano. May mga lalago pa ra dyan nga gatarawas, so napangbinti ni Iyay kag ibutang sa idalum balik.
Ginaduyan ang lalago. <laughs> Kita mo lalago, kara ginaduyan tana. Gin-ilisan ni Iyay ang anang aryagan. Ang aryagan kang baras nga mga fine bala para nga mag-ano ra dyan. Inislan ko, kabuhay kato. Gagmay ayhan anang ano, anang buho. Ti, buhay magwa. So, dya ay, dasig lang dya. Makita nyo gid dya kon daw ano kaduro ang akun nga nabuul sa kananda kadya. Pero, ganon lang, ganon. Para lang magdasig ang akun nga obra. O, di, dasig lang, o. Bisan lantawa. Hay wara ako ti imaw, so, amo lang ra obrahun ko. Di bala kon nagaano ka, kon nagaayag ka kang baras, <laughs> darwa dapat ang makaput dyan kara, tapos pihak kag pihak. Ti hay wara ko ti imaw, ako lang isara, kundi itay-og-tay-ogon <laughs> lang ang ginatawag nga screen para lang kapanaog ang mga, ano, mga efforts kang lalago. Pero mas dasig ria dyan sang sa to sa gamay kaina nga gin-obra ko. Ganon lang siya. So, o, may lalago, kita nyo. <laughs> Pudyot si Iyay ka lalago, kung ipakita kaninyo. Amo ria dyan ang akun nga obra. The obra maestra ni Manding para sa ana nga kalalaguhan. <laughs> Para sa anang mga katamnan. Ang problema kadya, wara ko it lupa pa nga nabuul. Mangita pa ko ka lupa nga akun burul-un. Kon sa diin ako, gaplano ako kon sa diin ako mabuul kang kalupaan nga gamitun ko para sa akun nga strawberry. So, amo lang ra, amo lang ra anay ipakita ko kaninyo ang pag-ayag kang akun nga vermicast. So, thank you. Thank you everybody for watching my kuris-kuris nga mga istorya de un amor. Amo lang rian ang akun, o, lantawa. O. Ginaduyan-duyan. <laughs> Ginaduyan-duyan eang kara ang lalago sa akun nga saraan.